Hello mga guys, sobrang init nga ngayong araw na to. At syempre, sasabayin natin ng init. <laughs> Joke lang. Ngayong araw pala mga guys is ipapakita ko sa inyo kung paano ako magpakain ng mga isda ko. So ganito lang pala ako magpakain ng mga isda mga guys. Since maliit lang mga isda ko is ganito yung ginagawa ko para makain nila at hindi masayang yung pagkain na binibigay ko sa kanila. Bago ko ibigay sa kanila yung pagkain, dinudurog ko muna ito para makain nilang buo para hindi masayang. Ayan, dudurog-durugin ko lang yan, tapos ipapakain ko na sa kanila. At yan mga guys, tapos na ako. So ipapakain na natin sa kanila. At syempre dapat yung tama lang na nailagay nyo para hindi masayang at hindi sila ma-overfeeding. So ayan lang. So ganun lang mga guys.
At kung umabot ka nga pala dito sa video na to mga guys, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating mga video. Thank you!